Wala muna increase. Mayaya naman sila, ang pangit ng serbisyo tapos mag-i-increase.
Rate increase sa expressways, ipinasususpinde ni Senator Idol Raffy Tulfo. Ito ay dahil sa patong-patong na problemang kailangan pang resolbahin gaya ng pagkabuhol-buhol ng traffic sa toll plaza dahil sa madalas na pumapalpak na RFID system at mga pagbaha sa tuwing may malakas na ulan. Kasama na dito ang problema sa toll payment accounts na nagzi-zero balance kahit nakakaload lang ng motorista ng sapat na halaga.
Anong plano niyo po doon sa problema tungkol sa RFID at tungkol doon sa suggestion na marami, sana maging barrierless na? Sabihin, hindi na kailangan barrier, babasahin yung RFID, tuloy-tuloy yung mga sasakyan, smooth sailing.
Admittedly, yung mga first generation na in-implement talagang medyo sumablay. The issue here is kung yung sticker eh, gastado na o nailagay sa maling lugar, hindi mababasa yan. No? That's why nagmamanual. And that's why the program, as far as we're concerned, is massive replacement.
Anong plano niyo po doon sa pagiging barrierless na natin?
The program will take a 2-year engagement. No?
Okay.
Because as I said, you have roadside equipment, tatanggalin mo yung mga toll booths na dyan, and then you start installing yung gantry. Makikita nyo lang sa ibabaw yon. May camera yan, may sensor yan, at saka readers. And then, aayusin yung backroom operations, which is the heart and soul of everything.
LTO, how can you help?
Chair, I'd like to inform the body na last Friday po, napirmahan na po yung Joint Memorandum Circular between DOTR, TRB, and LTO. Ito po yung magiging Biblia, the guidelines in order to implement the barrierless program. On the LTO side, Your Honor, we're already beefing up our personnel both on the back end and front end in order to implement na po itong barrierless.
Anong tawag yung sa Skyway dyan sa may NAIA? Kasi yan ang palagi ko dinadaanan.
NAIA X po.
Palagi ako nagkakaproblema dyan. Kanina na lang, ang haba-haba ng pila. Nakikita ko yung RFID, hindi na naman gumagana. Yan yung madalas na nagkakabuhol-buhulan, kakaroon ng bottleneck.
Ang problema po kasi namin dito, ito, tatapatin ko na kayo. Na limited, oh, given our limited personnel po, hindi namin ma-monitor talaga yung anong yan.
Sige po, magtapat na kayo.
So, they are mandated pagka naka 1 kilometer na po yan, i-barrier up nila.
So, antayin nyo muna magkabuhol-buhol ng 1 kilometro bago nyo itaas yung barrier.
Unfortunately po, yung po nakalagay dun sa existing guidelines na yun ngayon.
Eh, baguhin yung guidelines na yan. Wala namang problema kung mag-increase kayo, kung nag-increase din yung quality of service. Kaso, palpak, hindi maganda ang serbisyo. Nandiyan yung palpak na RFID, nandiyan yung traffic. Sana, bago nyo payagan yung petition na pag-increase, it has to be justified. O sige, mag-increase kayo, nasa kontrata, pero bakit may mga problemang ganito? Ayusin nyo muna yan bago namin kayo payagan mag-increase. You have the power to do that, am I right?
Opo, tama po yun. Ang Toll Regulatory Board is a collegial body po.
I'm aware of that. DPWH, NEDA, DOF. But you can always tell them, Na mga parekoy, wag muna siguro natin payagan tumaas to.
Opo.
Kailangan presenta muna natin sa kanila yung mga problema bago natin i-go. Siyempre, ito mga kasamahan mo, papayag naman dahil mahihiya naman sila kung susupalpalin ka nila. Taong bayan ang babalik sa kanila. Tama?
Totoo, tama po yun.
Sometimes we need common sense. Ano po?
Opo.
Kailan ulit yung susunod na increase? Kaya increase na noong June.
Most probably po, this August po, baka magkaroon.
Wag muna. Wag muna. Wala muna increase.
Ipapaabot ko po sa ating membro ng board.
Yes, of course. Yung papalag ng mga taga-DOTR, ng mga taga-DPWH, DOF at NEDA, sabihin mo sa amin, mahihiya naman sila. Ang pangit ng serbisyo, tapos mag-i-increase. Kawawa naman yung mga motorista. Unless pag nakita namin na maayos na yung serbisyo, wala na mga reklamo, increase kayo. Hindi nakakahiya, tama?
Opo.
Kasi kung samot-saring problema nandyan, ang daming reklamo, tapos mag-increase kayo, ang kapal naman mukha nun. Kung sino man yung pumayag na magkaroon ng increase. Tama, sir?
Opo.
I'm very clear. Yeah.
Ipaparating ko po sa mga miyembro ng board po. Makakaasa po kayo.
Okay. Wag muna.
Baka magkaroon.
Wag muna. Wala muna increase. Stop right there.
Opo.
Ito yun eh. Ito yun. Dapat hindi mo muna pinayagan yung increase. Hinold mo muna hanggat hindi nasosolve yung mga problema at hand.
Opo.
Ba't mo pinayagan? Siste eh. Wala namang problema kung mag-increase kayo. Kung increase din yung quality of service. Kaso, palpak eh. Hindi maganda ang serbisyo. Kulang-kulang. Andito, may listahan ako.
Mr. Chair, yun po kasing mga toll rates natin actually, ang nangyari po dyan nung mga panahon ni President Aquino, hindi po pinayagan mag-increase. Unfortunately, naipon po yung mga petition sa Toll Regulatory Board. So, ang inabutan ko pong petition is
Okay, please identify yourself. You are?
I'm Attorney Alvin Carullo po, ng Executive Director ng Opo.
Attorney Alvin Carullo, Executive Director ng Toll Regulatory Board.
Opo.
Okay, continue please, sir.
Pansamantalang ipinasususpinde ni Senator Idol Raffy Tulfo ang nakatakdang toll rate increase ng Toll Regulatory Board para sa SLEX at SCTEX ngayong Agosto hanggat hindi pa nailalagay sa maayos ang kanilang serbisyo, na sinang-ayunan ni TRB Executive Director Attorney Alvin Carullo. Sa hearing ng Senate Committee on Public Services, isiniwalat ni Senator Idol ang talamak na samot-saring mga problema sa mga expressway, gaya ng pagkabuhol-buhol ng traffic sa toll plazas dahil sa madalas na pumapalpak na RFID system, at mga pagbaha sa expressways tuwing may malakas na ulan. Kasama na rin dito ang problema sa toll payment accounts na nagzi-zero balance kahit nakakaload lang ng motorista ng sapat na halaga. Nauna nang nagtaas ng toll fee noong June 2024 ang NLEX pero bilang Public Services Committee Chairperson, pipigilan ni Senador Tulfo ang lahat ng toll rate increase attempt sa iba pang mga expressway hanggat hindi naayos ang mga inirereklamong problema laban sa kanila.
Baka magkaroon.
Wag muna. Wag muna. Wala muna increase.
I'm serious. Look at my eyes.
Opo.
I'm very dead serious. Wala muna increase. Stop right there.
Opo.
Ito yun eh. Ito yung siste eh. Wala namang problema kung mag-increase kayo. Kung increase din yung quality of service. Kaso, palpak eh. Hindi maganda ang serbisyo. Kulang-kulang. Binanggit na nga ni Senator Win. Nandiyan yung palpak na RFID. Nandiyan yung traffic. Kaya nga, eh, sabi kanina, mas pinili ng maraming motorista na gamitin yung mga toll plaza, skyways especially, para mapabilis yung kanilang biyahe. Ano yan, na-stuck sila sa traffic dahil hindi umaandar yung RFID. Diba? Nagkakabaha-baha. So, sana bago niyo payagan yung petition na pag-increase, it has to be justified. O sige, mag-increase kayo, nasa contract. Pero bakit may mga problemang ganito? Ayusin niyo muna yan bago namin kayo payagan mag-increase. You have the power to do that. Am I right? Exactly. So meron kayong power.
Meron na po tayong PP.
So dapat hindi mo muna pinayagan yung increase.
Opo.
Hinold mo muna hanggat hindi nasosolve yung mga problemang at hand.
Opo, for information po ng ating mga senador, ang Toll Regulatory Board is a collegial body po.
Ba't mo pinayagan?
Mayroon po tayong representante from DOF, DPWH, tapos meron po tayong representante, secretary po ng DPWH, DOTR, tapos yung, opo.
I know that. Okay, I'm aware of that.
Opo. Opo.
DPWH, NEDA, DOF, okay, bilang members.
Opo.
But you can always tell them na mga parekoy, eh, wag muna siguro natin payagan tumaas to.
Opo.
Kailangan i-presenta muna natin sa kanila yung mga problema bago natin i-go. At syempre, ito kasamahan mo, eh, papayag naman dahil mahihiya naman sila kung susupalpalin kanila. Taong bayan ang babalik sa kanila. Tama?
Totoo, tama po 'yun.
Sometimes we need common sense. Ano po?
Opo, tama po 'yun. Actually po, yung as a regulator po, yung TRB Secretariat po, tungkol po dyan sa binabanggit ni Senator Gatchalian, kung ano yung ginagawa ng regulator, ang TRB naman po ay may mga programa na ina-address po yung mga problema ngayon. Kagaya po nung gusto nga namin ma-implement kaagad yung contactless, eh mali po yung addendum at mag-implement tayo ng contactless.
Okay?
So, na contactless, wala na po tayong cash toll plaza. Kasi po ang isa pong nakikita nating dahilan kaya nagkaka-traffic sa ating mga toll plaza, eh yung iba po nagbabayad ng cash, tapos dahil sa haba po ng cash lane, dahil mabagal po yung pagbabayad.
Yeah, kaya nga may RFID, di ba? At saka dapat wala na rin yung barrier.
Opo.
Meron din po tayong programa yan na yung barrierless program na ating po minimiti para tayo ay makasabay sa world-class facilities, toll facilities sa ibang bansa.
Okay, sir, napapalit tayo.
Opo.
Hindi mo nasasagot diretso yung aking katanungan na bago sana kayo magpumayag na ipatupad yung increase sa kontrata, di ba?
Opo.
Pwede nyo naman ipa-hold yun, kausapin yung mga kasamahan nyo sa DOTR, sa DPWH, DOF, at sabihin nyo na kailangan ayusin muna yung serbisyo bago nyo igugo lahat yung pag-increase. Ngayon, itong, kailan ulit yung susunod na increase? Kaya increase na ng June, tama? Magkano na may listahan tayo rito? Class, ito, NLEX Open System, Class 1, 5 pesos. Class 2, 14 pesos. Class 3, 17 pesos. NLEX end-to-end, Class 1, 27 pesos. Class 2, 68 pesos. Class 3, 81 pesos. Now, kailan ang kailan nga?
Mr. Chair, ngayong taon po susunod ang second tranche.
Kailan nga? Kailan po? Second card.
Most probably po, actually late na po dapat po kung June in-implement, dapat June 2024 meron uli. Pero na-late po sila ng apply.
So, kailan ho yung balak nyo mag-increase ulit?
Most probably po, August, this August po, baka magkaroon.
Wag muna. Wag muna. Wala muna increase. I'm serious. Look at my eyes.
Opo.
I'm very dead serious. Wala muna increase.
Ipapaabot ko po sa ating member.
Yes, of course. Yung papalag ng mga taga-DOTR, ng mga taga-DPWH, DOF at NEDA, sabihin mo sa amin. Mayaya pangit ng serbisyo tapos mag-i-increase. Kawawa naman yung taong bayan, yung mga motorista. So wala muna increase, ano? Unless pag nakita namin na maayos na yung serbisyo, wala na mga reklamo, increase kayo. Hindi nakakahiya, tama?
Opo.
Kasi kung samot-saring problema nandyan, ang dami kayo, ang kapal naman ng mukha nun. Kung sino man yung pumayag na magkaroon ng increase. Tama, sir?
Opo.
I'm very clear. Yeah.
Ipaparating ko po sa mga miyembro ng board po. Makakaasa po kayo.
Okay.